Nagsimula ang palabas sa isang babae na lumapit sa isang sikat na author na nagngangalang Olivia Perkins para sa autograph. Pumayag naman ang author at magiliw na pinirmahan ang libro ng babae. Pagkaalis ng babae, dumating ang boyfriend ni Olivia na nagngangalang Kyle matapos ang mahabang pagpupulong sa kanyang trabaho. Ilang buwan na lang ang kanilang anibersaryo at sabik na inihayag ni Olivia ang plano para sa isang bakasyon sa isang isla na tinatawag na The Heaven Islands. Ngunit imbes na matuwa, inihayag ni Kyle na nais nitong makipaghiwalay. Nagulat si Olivia at sinubukan niyang magdahilan, ngunit buo na ang loob ng lalaki na ito ang magandang pagpapasya para sa kanilang dalawa. Isang buwan ang lumipas matapos ang paghihiwalay, si Olivia ay dumalo sa isang video conference kasama ang kanyang manager. Siniguro niya sa manager na tinatrabaho niya ang outline para sa susunod na nobela, ngunit wala siyang maipakita dahil sa katunayan ay wala pa siyang nasimulan. Ipinaalala ng kanyang manager ang pressure sa season ng pinakamalaking pag-release ng libro. Itinakda ang isang non-negotiable deadline sa loob lamang ng sampung araw. Si Olivia ay naipit ngunit siya ay determinado, nilunok niya ang kanyang pride at nangako siyang matatapos niya ang nobela para sa paglathala ng libro. Samantala, sa kathang-isip na bansa ng Peruvia, si Prince Alexander ay nagbabasa ng nobela tungkol sa isang mapang-akit na pakikipagsapalaran na may pamagat na Love Bound. Na-inspire siya sa author na si Olivia Perkins, at nais niyang magpahinga mula sa kanyang royal routine. Gayunpaman, inihayag ng kanyang butler na si Winston na marami siyang schedule na nakatakda tulad ng mga dinner speech, mga official visit, at ang grand ball sa kanilang palasyo. Pagkatapos ay iniabot niya ang isang liham mula kay Doctor Lee na kung saan ay pinapatakbo ang Marine Life Conservatory sa Heaven Islands. Binasa niya ang liham at nakita niya ang isang imbitasyon sa isang fundraiser sa Heaven Islands Marine Reserve Facility. Ipinaalam ni Winston na ang petsa para sa fundraiser ay kaparehong araw ng Royal Ball. Ilang sandali pa ay pumasok sa usapan ng kanyang ina na si Queen Patricia. Sinabi nito na nakita niya si Lady Catherine ng Rencia Palace sa oras ng almusal. Sa pagsisikap na ayusin ang kanilang kasal ni Catherine, inimbitahan niya si Catherine para sa darating na Grand Ball ng palasyo. Si Prince Alexander ay hindi natutuwa tungkol dito dahil hindi niya nais pakasalan si Catherine. Ngunit dahil sa kakulangan ng kanyang kasigasigan, naniniwala ang kanyang ina na si Catherine ang perpektong babae para sa kanya. Ngunit ang prinsipe ay gumawa ng plano na tumakas mula kay Catherine.
Ipinaalam niya na ang Grand Ball ay kaparehong araw ng kanyang pagdalo sa fundraiser sa Heaven Islands. Nagalit ang reyna dahil hindi niya ito agad ipinaalam sa kanya. Napilitang pumayag ang kanyang ina ngunit pinagsabihan siya na huwag itong gumawa ng anumang kalukuhan. Sa sumunod na eksena, si Olivia ay tumitingin sa mga libro ng New York Bookstore hanggang sa napansin niya ang kanyang libro na Lovebound. Si Prince Alexander ay naroon din sa parehong bookstore. Ang dalawa ay aksidenteng nagkabungguan at ang mga libro ay nalaglag. Humingi ng paumanhin ang prinsipe at tinulungan ang dalaga na ipunin ang mga libro. Nang napansin niya ang libro sa kamay ni Olivia, sinabi niya kung gaano niya kamahal ang librong ito. Sinabi rin ng prinsipe na tila nakita na niya ang dalaga sa kung saan ngunit sinabi ni Olivia na hindi niya ito kilala. Nagpasalamat siya sa tulong ng prinsipe at agad na umalis. Pagkaalis niya, napansin ng prinsipe ang kanyang larawan sa takip ng libro at napagtanto niya na siya ang author na kanyang pinupuri. Ngunit huli na dahil si Olivia ay nasa gitna na ng karamihan ng mga tao ng New York. Pagkabalik ni Olivia sa kanyang apartment, narinig niya ang malakas na kalampag sa kanyang pintuan. Nang binuksan niya, nalaman niyang ito pala ang kanyang kaibigan na si Katie na may dalang mga pagkain. Habang kumakain, nag-usap ang dalawa tungkol sa kamakailang breakup at tungkol sa deadline ng libro. Hindi nagtagal, napansin ni Katie ang isang brochure ng Heaven Island sa lamesa. Iminumungkahi niya na ang pagbabakasyon ay maaaring makatulong sa kanyang kaibigan upang makalimot sa kanyang problema at maaaring makatulong din sa kanyang bagong nobela. Tinanggap ni Olivia ang ideya at pumayag na pumunta sa Heaven Islands. Kalaunan, ang magkaibigan ay dumating sa kanilang resort room. Si Katie ay agad na nagtungo sa pool habang si Olivia ay nakatutok sa trabaho. Pakiramdam niya ay wala siyang inspirasyon para sa nobela, kaya naman ay nagpasya ito na magpahinga muna at mamasyal sa tabing dagat. Sa daan, nakita niya ang kanyang ex-boyfriend kasama ang bago nitong girlfriend. Agad siyang nagtago sa mga halaman upang hindi siya makita. Biglang dumating ang lalaki sa bookstore, binati siya at ipinakilala nito ang kanyang sarili bilang Alexander, at pagkatapos ay nagtanong kung okay lang ba ito. Medyo napahiya si Olivia at nagsinungaling tungkol sa sitwasyon. Sinabi niya na hinahangaan lamang nito ang mga halaman. Tinanong siya ni Alexander kung naghahanap ito ng inspirasyon para sa kanyang bagong nobela, at humingi ng paumanhin dahil hindi siya nito nakilala agad sa New York. Ilang sandali pa ay sumali sa eksena si Kyle at ang kanyang bagong girlfriend na si Tiffany. Ipinaliwanag ni Kyle kung paano niya nakilala si Tiffany sa isang business meeting tatlong buwan na ang nakaraan.
Samantala, si Olivia ay naguguluhan sa pag-uugali ni Kyle. Nang magkasintahan pa sila ay hindi kailanman pumayag si Kyle para sa bakasyon at laging abala sa trabaho. Ngunit ngayon ay bigla na lang siyang nagpakita sa parehong resort kasama ang kanyang bagong girlfriend. Kalaunan, sina Olivia at Katie ay nasa swimming pool. Ipinagsisigawan ni Olivia ang tungkol sa panloloko ni Kyle sa kanya, subalit mas interesado si Katie tungkol sa bagong lalaki na kinukwento niya kanina. Pagsapit ng gabi, binisita ni Alexander ang Marine Laboratory ng isla at hindi kapanipaniwalang pagmamalaki ang nararamdaman niya habang sinusuri ang lugar. Sa sandaling iyon, si Winston ay dumating at ibinalita na si Doctor Lee ay hindi makakadalo sa fundraiser event. Batid ni Alexander na ito lamang ang paraan para makalikom ng pera ang Marine Laboratory kaya naman ay nagpasya itong magkusa na siya na mismo ang mag-host. Ngunit siya ay nag-aalala tungkol sa pagsusulat ng talumpati para sa kaganapan. Sa sumunod na eksena, nakita nina Alexander at Winston sina Olivia at Katie sa kanilang paglalakad sa umaga. Tinanong ni Olivia kung magkasama ang dalawa para sa bakasyon. Sa pagsisikap ni Prince Alexander na itago ang kanyang tunay na pagkakakilanlan, nagdahilan ng prinsipe na narito sila bilang part-time consultant para sa Marine Reserve fundraiser. Pagkatapos ay nag-alok siya na ipakita sa mga dalaga ang maraming pasilidad ng resort. Dahil sa nakitang pagkakataon ni Katie na makasama ang mga gwapong kalalakihan ay agad itong pumayag. Tumanggi si Olivia sa alok ngunit dahil sa pakiusap ni Katie ay pumayag din ito. Masaya naman ang dalawang kalalakihan at pagkatapos ay pumunta sa kanilang resort room. Habang papunta sina Prince Alexander at Winston sa kanilang resort room, ipinakita ang nagngangalang Ridley. Siya ang security head ng reyna na inutusan upang subaybayan ang prinsipe. Tinawagan niya ang reyna at sinabing walang dapat ipag-alala sa ngayon. Kinabukasan, sina Olivia at Katie ay dumating sa beach para sa kanilang napag-usapan. Samantala, ang prinsipe ay nagplano para sa isang bagay na mas adventurous. Ilang sandali pa, sila ay nagkakayak sa dagat. Sinisikap ni Alexander na turuan si Olivia kung paano gumamit ng paddle ngunit nahulog ito sa tubig. Siya ay tila napahiya at pagkatapos ay tinulak niya si Alexander upang mahulog din sa tubig, at sila ay nagtawanan. Pagkatapos, niyaya ni Tiffany sina Alexander at Olivia para maglaro ng volleyball. Pinigilan ito ni Kyle at sinabi sa kanyang bagong girlfriend na si Olivia ay walang hilig sa sports. Si Olivia ay nasaktan sa sinabi ni Kyle kaya handa siyang sumali sa laro at hinila ang prinsipe na maging kakampi niya. Dahil sa kanilang kahanga-hangang mga galaw ay nagawa nilang ipanalo ang laro. Nairita si Kyle sa kanyang ex-girlfriend na nagdiriwang kasama ang ibang lalaki, kaya naman ay agad itong umalis at si Tiffany ay naiwang naguguluhan.
Pagkatapos ng tanghalian, si Alexander at Olivia ay namasyal sa tabing dagat. Wala silang kaalam-alam na si Ridley ay naghahatid ng lahat ng impormasyon sa reyna. Hiniling naman ng reyna na alamin nito ang higit pa tungkol sa misteryosang babae. Samantala, ang prinsipe ay nagkwento tungkol sa kanyang personal na buhay. Sinabi niya na hindi pinapahalagahan ng kanyang ina ang interest nito sa marine ecology, habang ang kanyang yumaong ama ay matindi ang paniniwala sa pagligtas ng kapaligiran. Kaya naman sa tuwing nagdududa siya sa kanyang sarili, bumibisita siya sa isla kung saan nagbibigay ito sa kanya ng lakas ng kaisipan. Samantala, ibinunyag ni Olivia ang kanyang paghihirap kung paano niya sisimulan ang kanyang bagong nobela. Sa kanyang pag-aalala sa papalapit na deadline, umamin siya na ang lahat ng mga adventure sa nakaraang nobela ay naging madali lang para sa kanya. Si Alexander ay humanga sa kanyang pagiging malikhain, at ang kanyang mga tagahanga ay hindi bale nang maghintay para sa bagong nobela. Pagkatapos ihatid ng prinsipe si Olivia sa kanyang resort room, inimbitahan niya ito para dumalo sa Marine Reserve fundraiser. Sa sandaling ito, ang dalawa ay tila unti-unti nang nahuhulog ang kanilang loob sa isa't isa. Pagbalik ni Katie sa silid, nakita niya si Olivia na may tina-type sa kanyang laptop. Sa wakas, nahanap na ng author ang lubhang kinakailangang inspirasyon para umpisahan ang kanyang bagong nobela. Gayunpaman, sila ay inabala ni Ridley na nagpanggap bilang hotel staff. Matapos silang bigyan ng isang bote ng champagne bilang regalo, tinanong sila kung ano ang kanilang mga pangalan. Agad siyang umalis at muling tinawagan ang reyna para sa nakalap na balita. Sa pamamagitan ng internet, nalaman ng reyna ang tungkol kay Olivia. Nang nalaman niya na galing ito sa mahirap na pamilya, agad niyang ipinag-utos kay Ridley na paghiwalayin ang kanyang anak at ang ordinaryong babae. Kinabukasan, si Alexander ay muling nakipagkita kay Olivia at sinabi niya sa dalaga kung gaano siya kasaya sa sandaling nakasama niya ito. Ipagtatapat na sana ng prinsipe ang kanyang tunay na pagkakakilanlan ngunit biglang dumating si Ridley sa eksena. Iniabot niya ang tawag na galing mula sa reyna, gayunpaman, binaliwala ni Alexander ang pakiusap nito. Sa wakas ay ibinunyag niya ang kanyang sekreto kay Olivia. Inihayag niya na siya ay isang prinsipe at nagsinungaling ito tungkol sa kanyang trabaho. Sa kasamaang palad, ito ay ikinasama ng loob ng dalaga at agad na umalis sa lugar. Pagbalik niya sa kanyang silid, sinabi niya kay Katie ang lahat tungkol sa tunay na pagkakakilanlan ni Alexander. Ipinaliwanag niya kung paano ito nagsinungaling sa loob ng tatlong araw. Gayunpaman, naisip ni Katie na maaaring gusto ng prinsipe na magkaroon ng tunay na koneksyon sa mga karaniwang tao.
Biglang dumating ang prinsipe para humingi ng tawad kay Olivia. Nangako siya na hindi na ito magtatago ng anumang sikreto sa dalaga. Nagpasya si Olivia na patawarin ang prinsipe ngunit hiniling niya kay Alexander na isama siya para sa lunch date. Samantala, si Ridley ay pabalik na sa Peruvia pagkatapos tapusin ang kanyang trabaho sa isla. Tinawagan niya ang reyna kung saan tinanong siya kung talagang interesado ang kanyang anak sa ordinaryong babae. Sumagot si Ridley at sinabing hindi pa niya kailanman nakikita kung gaano kasaya ang prinsipe na katulad ngayon. Nagsimula siyang magsalita ng isang bagay tungkol sa pag-ibig, ngunit pinigilan niya ang kanyang sarili. Ayon sa reaksyon ng reyna, tila may isang bagay na nangyayari sa pagitan ng reyna at ni Ridley. Sa parehong araw, si Olivia at Alexander ay papunta sa Marine Reserve. Dito, sinabi ng prinsipe na nahihirapan siya kung paano niya sisimulan ang pambungad na talumpati para sa fundraiser dahil hindi siya marunong magpaliwanag ng kanyang nararamdaman. Pagkatapos ng maikling pagtingin sa isda na nasa loob ng conservatory, ang dalawa ay sumisid sa ilalim ng dagat. Na-enjoy ni Olivia ang karanasan sa ilalim ng tubig, at nag-alok ng tulong para sa talumpati ni Alexander. Kalaunan, dinala ng prinsipe ang dalaga sa isang liblib na lugar malapit sa isang talon. Ipinaliwanag ng prinsipe kung paano niya binibisita ang lugar na ito kasama ang kanyang ama bago ito mamatay. Sinasabi niya ang tungkol sa nagawa ng kanyang ama sa environmentalism at umaasa siya na marami pa siyang magagawa para sa Marine Reserve. Tinanong siya ni Olivia kung bakit hindi nito nasusunod ang hilig niya. Sumagot siya na ayaw ng kanyang ina na magpakasawa ito sa personal na pantasya, ngunit sa halip ay tumuon sa mga tradisyonal na tungkulin. Gayunpaman, hinikayat siya ni Olivia na maging tapat sa kanyang sarili at sundin ang kanyang mga pangarap ng buong tapang. Sa daan pabalik, nakita nila sina Kyle at Tiffany na nagtatalo. Pagkatapos, si Alexander ay nakatanggap ng tawag at iniwan si Olivia at ang ex-boyfriend. Ipinahayag ni Kyle ang kanyang pagsisisi tungkol sa kanyang bagong relasyon at nagtangkang yakapin si Olivia. Ngunit nang tumanggi ang dalaga sa kanyang kagustuhan, agad na bumalik ito sa kanyang silid ng walang kaguluhan. Sa gabi ng Marine Reserve fundraiser, si Alexander na suot ang kanyang royal outfit ay kinakabahan. Babalik siya sa kanyang bansa kinabukasan, at nag-aalala tungkol sa kung paano ibunyag ang balita tungkol sa kanyang love interest. Sa parehong sandali, namangha ang prinsipe sa pagdating ni Olivia suot ang kanyang red gown. Ang dalawa ay naglakad papunta sa fundraiser event, at inanunsyo ni Alexander ang pagtatag ng foundation para suportahan ang Heaven Islands Marine Reserve Facility.
Pagkatapos ng kaganapan, ang dalawa ay sumayaw habang sila ay nag-uusap. Hiniling ng prinsipe kung maaari ba nitong masilip ang bago nitong nobela. Nag-aatubili, sinabi ni Olivia na tungkol ito sa isang ordinaryong babae na natagpuan ang pag-ibig sa paraisong isla. Pagkatapos ay nagpasalamat ang dalaga sa pagtour sa kanya sa isla, at ang pagtulong sa kanya upang masimulan nito ang kanyang bagong nobela. Sa sandaling ito ay malalim na ang nararamdamang pag-ibig ng dalawa para sa isa't isa. Nang sila ay maghahalikan, dumating si Reyna Patricia at inabala ang kanilang masayang sandali. Pagkatapos ipakilala ang sarili, hiniling ng reyna sa dalawang nagmamahalan na samahan ito sa hapunan. Bago sila sumunod sa lamesa, napansin ni Olivia kung paano hawakan ng reyna ang kamay ni Ridley. Sinabi niya kay Alexander na siguradong may namamagitan sa dalawa. Nang magsisimula na ang hapunan, hiniling ng reyna sa prinsipe na sumama muna ito sa mga donors ng fundraiser para sa isang customary photos. Tumanggi si Alexander ngunit pinagdiinan ng kanyang ina na kailangan nitong samahan ang mga bisita. Nang dalawa na lamang silang naiwan, ipinakita ng reyna ang kanyang tunay na kulay. Tinanong niya si Olivia kung umiibig ito sa kanyang anak. Nang hindi ito masagot ng dalaga, inangkin ng reyna ang sagot niya bilang yes. Iminungkahi ng reyna na ang ordinaryong babae ay hindi nabibilang sa isang royal household. Hiniling niya kay Olivia na umalis na ito at huwag nang magpaalam kay Alexander. Ang dalaga ay nasaktan at nabigo, kaya tahimik siyang umalis bago pa siya mapansin ng sinuman. Sa labas ng fundraiser hall, nakita ni Kyle si Olivia na may luha sa kanyang mga mata. Ipinahayag niya ang kanyang pag-aalala sa kanyang bagong relasyon. Inamin din ni Kyle ang kanyang mga nakaraang pagkakamali at humingi siya ng tawad kay Olivia. Sinubukan niya ring makipagbalikan ngunit tumanggi ang dalaga at agad na umalis. Nang makarating siya sa kanyang silid, ipinaliwanag niya kay Katie ang buong pangyayari. Inimpake nila ang kanilang mga gamit at umalis mula sa Heaven Islands. Bago sumakay sa bangka paalis ng isla, nag-text si Katie kay Winston na nagpapaliwanag sa sitwasyon. Kinaumagahan, maagang dumating si Alexander sa resort room ng kanyang minamahal ngunit nalaman niyang wala ng mga tao. Pagkatapos, ipinakita ni Winston ang mensahe na natanggap niya mula kay Katie. Agad na naisip ni Alexander na maaaring may sinabi ang kanyang ina na dahilan ng paglisan nina Olivia sa isla, kaya naman ay agad niyang pinuntahan ang kanyang ina. Nadatnan niya ito na nag-aalmusal kasama ni Ridley. Kinumpronta ng prinsipe ang reyna ngunit sinabi ng ina na huwag itong masyadong madrama. Pagkatapos ay sinabihan din niya na huwag itong makikipag-ugnayan sa ordinaryong babae dahil ang pagiging royal prince ay kailangang mapreserba. Bilang tugon, sinabi ni Alexander na palagi na lang nitong inuuna ang kanyang tungkulin kaysa sa kanyang kasiyahan.
Pagkatapos ay inihayag niya rin sa kanyang ina na may nararamdaman ito kay Ridley ngunit hindi niya ito maipagpatuloy dahil sa kanyang tungkulin bilang reyna. Tugon naman ng reyna na ang kanyang head security ang nagpapasaya sa kanya matapos mamatay ng kanyang asawa. Pero kapag ipagpapatuloy niya ang kanyang nararamdaman para kay Ridley, lilikha ito ng iskandalo sa kanilang pamilya. Gayunpaman, nakiusap si Alexander sa kanyang ina na piliin nila ang kanilang kasiyahan. Sa New York, si Olivia ay nakabalik na sa kanyang apartment. Ipinagpatuloy ang kanyang trabaho at tinapos ang pangangalap para sa kanyang bagong nobela. Hindi tulad ng kanyang mga nakaraang libro, ginawa niyang malungkot ang pagtatapos ng nobelang ito kung saan ang dalawang pangunahing karakter ay hindi nagkatuluyan. Pagkatapos, nakikita natin si Olivia na nakikipagpulong sa kanyang manager sa pamamagitan ng video call. Natuwa ang manager sa balangkas ng nobela dahil kabilang sa kwento ang Tropical Islands, Royals, at Romance. Gayunpaman, ipinaliwanag niya ang tungkol sa kanyang nararamdaman, ang kagustuhan ng mga mambabasa ay isang masayang pagtatapos ng kwento. Gayunpaman ay iginiit ni Olivia na hindi lahat ng nobela ay nagtatapos ng masaya. Biglang may kumatok sa pintuan at nang buksan ito ni Olivia ay nakita niya si Alexander kasama sina Katie at Winston. Ipinagtapat ng prinsipe ang kanyang pagmamahal sa kanya at tumanggi na umalis na hindi siya kasama. Ang reyna ay dumating din sa New York kasama ang kanyang mahal na Ridley. Humingi ng tawad ang reyna sa mga nasabi nito kay Olivia, at hindi nito dapat tinututulan ang nararamdamang pagmamahal ng isang tao. Pagkatapos ay nagbigay siya ng basbas para kay Alexander at Olivia bago sila umalis ni Ridley para sa isang romantic lunch. Nagtatapos ang palabas ng maghalikan sina Alexander at Olivia, habang ang manager ay nakikinig sa buong usapan at hiniling kay Olivia na dagdagan ang kanyang nobela ng isang happy ending. Nawa ay nagustuhan niyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!